So ayan, papunta kami ngayon sa Tabeo Lake. Kung mapapansin nyo, napakaganda ng tanawin dito sa Tabeo na talaga namang nakapaghanga itong pupuntahan namin. Uh, sa mga pusong wagi, bali from Baguio, binaybay namin ang Tabeo Lake ng limang oras. So, di kali, binaybay namin yung ano, from Baguio, bali five hours siya mga, mga kapuso, kawagi, or kapamilya. Ayan guys. Um, hindi kayo magsisisi dito sa Tabeo Lake. Makikita nyo na sa Tabeo Lake, napakaganda ng tanawin. Unang-una yung mga uh, wala sa Manila, dito nyo makikita yung mga natural resources. Kaya naman napahanga talaga kami dito sa Tabeo Lake. Isa sa nagustuhan ko dito sa Tabeo Lake, uh, habang binabaybay namin yung mga, bali mapapansin nyo talaga napakaganda dito ng tanawin. Ayan, yung mga rice terraces nila meron dito, Tabeo Lake. Nung unang punta ka namin, di ko maano, maalala at di ko makalimutan talaga. Napaka-memorable tong daan na to kasi sobrang tarik niya kasi
Yun guys. Andito kami ngayon sa tuktok ng bundok. Makita nyo guys, ano, sobrang lamig dito. Kasi yung pagpababa, yan, ma-amaze ka. Yun nga lang guys, buwis buhay. Makikita mo, grabe. Ayan guys, oh. Ay, ilan yung pag na bumab- umaakyat sa bundok. Ah, super sulit yung yung bakasyon namin dito sa ano, Tabeo Lake. Kasi minsan kailangan talaga natin mag-refresh para pagbalik ulit, ipanibagong ano ulit. Ayan o, yun yung asawa ko. Ayan. Yan sila ni Kuya. Yan guys, sa bundok yan. Yan. Yan pamangkin ko guys. Ay, nako guys. Grabe ang lamig. Hindi na makita yung ano sa baba. Super foggy. Oh my God. Ang sarap dito guys.
nga pumunta kami dun sa baba ulit ng morning, ano, tas nag ano kami ng ayan, wild berries po yan na kulay orange na wild berries. Kasi napakarami niyan dito guys sa Tabeo Lake. So, uh, hindi ko alam kung tinatanim nila yan or kusang tumutubo lang dyan kasi nga malamig. Alam nyo guys, sa Tabeo Lake naman talaga, kagandahan. Wala siyang signal dito. Talagang napaka-memorable kapag pumunta kayo dito. Meron din namang mangilan-ngilan na may signal kaso nga lang malayo. Pupunta mo pa siya yata dun sa taas. So ayan, nanguha nga kami ng ano dyan, ng, ng wild berries. Tapos after nyan yung wild berries, hinugasan namin tapos saka kinain. So free nyo lang yan dito makukuha. Guys, sa gustong pumunta ng Tabeo Lake, ang, ang gagawin nyo, mag ano kayo, mag Uh, magbabayad kayo ng, in, para sa environment fee, magbabayad tayo ng five hundred fifty per head. Tapos, everyday, yung pinaka-Tabeo Lake, magbabayad tayo din ng one fifty ang per head doon. So, kung ilang araw kayo, may bayad din yun. Pero yung environment fee, isang beses ka lang magbabayad ng five hundred fifty per head. So, yun naman ang kagandahan. Pe-, tapos yung car naman, kung may dala kayong sasakyan, uh, may bayad din yun, fifty pesos per day. So, ayan, nandiyan na kami sa cabbage nga guys. Uh, sobrang tuwang-tuwa talaga ako dito kasi nga napaka-memorable sa amin to kasi imagine mo yung mga cabbage, ang dami, diba? Dito mo lang makikita yan guys sa ano, sa Tabeo Lake. Dati hindi ko nagugustuhan dito pero na, nung pumunta kami dito, di ba dati nung napapanood ko lang siya sa T V or sa YouTube, sabi ko ayoko dito. Pero nung pinuntahan namin, Diyos ko, ganito pala kaganda yung Tabeo Lake. Ta-, tsaka isa ito sa gusto kong balik-balikan kasi napakalamig ng temperature. Nung pumunta kami dito guys, naka four Celsius lang naman yung lamig. Diyos ko, sobrang lamig nun guys. four degrees, imagine mo, four degrees yung lamig. Tapos, um, kapag pumunta pala kayo dito guys, magbaon kayo ng maraming medyas kasi sobrang lamig. Yung lamig niya talaga nanunuot sa balat. Tapos, kailangan nyo yung medyas, doblehan nyo guys. Sobrang kapal dapat. Tapos, hindi kayo mag, ano, magdalawang isip na ay, yung tent nyo guys, kailangan ano ha, panlamig, hindi yung pang beach. Kasi isa yan sa naging mali namin that time nung pumunta kami. Na sobrang lamig yung, hindi namin namalayan na sobrang lamig pala dyan. So, mga mali lahat. Ako dati, nung pumunta kami dyan, nakadoble, nakadoble ako ng pajama, jacket, nakadoble talaga. As in, hindi ko kaya yung lamig. So, ganun siya kalamig talaga guys. Kasi, imagine mo yung four Celsius niya, ganun siya kalamig, diba? So, dapat marami kayong baon. Tapos, so, sa pupunta dito, mas maganda dito guys, ano, enjoy nyo yung five days kayo kasi talaga napakasulit, sobrang, ano talaga siya, sobrang tahimik. Sabi ko nga, dito ko gustong tumira kasi nga napakatahimik. Ayan.
Ganda kaya? Oy, grabe oh.
Bali, nung time na yan, birthday kasi ng ano ko, ng brother-in-law ko, kinanta.
Kaway-kaway naman kayo.
Nung time na yan, birthday kasi ng brother-in-law ko, kinantahan namin siya ng happy birthday.
Oh.
Tapos sobrang happy niya kasi ito yung first time niya na magkakasama kami. So, si mama ko nga hindi ko na isama kasi hindi rin ako nagsisi guys na hindi namin naisama si mama kasi nga kung nandyan siya that time, baka, baka di niya kayanin yung lamig kasi sobrang lamig talaga ako nagsabi sa inyo. Kaya ayan, nag-bonfire kami gabi.
Awan. Pantrabaho namin na.
At saka ito guys ay nakakatawa kasi diba pag hindi ka sanay sa ano sa lamig, uh, kailangan mo mag-bonfire lagi kasi nga parang atakihin ka talaga sa lamig. Yung alam mo yung tipong kada buka ng ano bibig mo, usok yung ano lumalabas na sa'yo ng ano kasi sobrang lamig niya. Tapos as in nakakatuwa talaga dyan guys.
Yan guys.
Tapos ayan na nga, and kinuha nga sa akin susi ng asawa ko kasi nga sobrang nalalamigan na talaga siya. So ayan, nag-bonfire ulit kami another day. Pang two days namin yan guys na nag-bonfire kami. Tapos everyday talaga as in, hindi namin kayanin yung lamig. Hindi nyo ba na itatanong guys, ano, natatawa kami dyan kasi Paunahan kaming lahat na magising na madaling araw kasi inaabangan namin yung sikat ng araw sa umaga. Parang tapos isang beses nagising kami lahat sabay-sabay. Kasi nga sa sobrang lamig, tas nagkwentuhan na lang kami. Tas nag, nag-bonfire kami hanggang mag-umaga kasi nga sobrang lamig talaga, hindi na kinaya. So, ang kagandahan dito guys, ano, magbaon kayo ng maraming meat. Kasi pag sa malamig, kapag sa malamig kayo guys, magbaon kayo ng maraming meat, tapos coffee, ano, tas sobrang bait ng mga tao dito, sobrang linis ng ano din nila. So, sa one hundred fifty a day na per, ano mo, per head, um, libre si ano yun, pwede ka na maligo. Pero syempre, sino ba naman ang gustong maligo pa guys, diba? Ayan na, gabi na. Nag-prepare na kami ng dinner that time. Tapos sobrang happy namin kasi nga syempre, diba, hindi mo ma-imagine na sa Pilipinas ka pero ganito yung klima. Diyos ko, wala akong masabi talaga kundi sarap balik-balikan tong Tabeo Lake. Ayan, yung tent namin guys, hindi namin namalayan na sa sobrang excited, pang beach pala yan. Kaya tinatagos yung lamig. Hindi kami natulog dyan guys. Kasi nga dahil sa sobrang lamig, natulog kami sa kotse, sa mga sasakyan kami natulog. Ayan yung anak ko, kaya nilang ano kasi nga mga bata pa, kaya nilang matulog dyan. Sila naman mga bata natulog sa tent, pero yung matatanda talaga, as in sa loob ng kotse natulog, sa sasakyan talaga. So ayan, yan yung bagong dating namin na pang three days namin na magliligpit na nga kami pa uwi. So parang ayaw pa namin umalis kasi nga sobrang saya. Sobrang ito yung memorable sa buhay namin na di ko makakalimutan. Sobrang saya lang namin, walang ginawa kasi nga walang signal, di ba? Tawanan, kwentuhan, sarap ng ganito palang moment na minsan talaga may ganito dapat kasama. So ayan, makikita nyo yung mga tanawin na sobrang ganda. Kapag may problema kayo sa trabaho or kahit saan, kung stress kayo, pumunta kayo dito sa Tabeo Lake kasi recommended ko talaga ito, makaka-unwind talaga kayo kasi lahat ng problema nyo makakalimutan nyo talaga, napakaganda ng view. Um, lahat yan. Hindi nyo inaano kasi nga kahit one fifty per head, pero sulit naman kasi nga yung dala nito sobrang unwind, lahat ng problema mo mawawala. Yung moment na to guys, hindi ko makakalimutan kasi nga yan yung magkakasama kayo magkakapatid, except sa mama ko, hindi ka na, namin naisama kasi nga hindi talaga niya kakayanin dahil sa lamig kasi stroke nga siya guys. So okay naman na hindi namin siya naisama kasi nga dahil sobrang lamig. Ayan. Bale yung first day namin, yan yung unang dating namin. So ayan, parang ano pa kami, namangha kami sa ano, kasi sa view sobrang ganda niya talaga as in. Tas ayan.
Ayan, ang gustong gawin ninyo, naglilinis at nagkukontrata ng D S. Sa lahat ng may gustong magpalinis, magpalinis na kayo dyan. Yan. Yan.
Kailangan mo
Cellphone is lubat.
Uy! Isa kami, oh, banda. Uy!
May tiles pa pala dito, dapat sa labas na pala to.
Kaya lagi pag mga dapat natin. Kaya akin na nga yung panlinis na ano.
C R?
Oo.
Oh.
Buko ng ano ng ano.
Ya?
Oo. Tubo.
Dongeng.
Oo. Dapat ano, mga wall no?